January 25, 2025 pa pala itong video na to, mga mare, 2:40 p.m. January 24 ng gabi nung pinabili ko naman ito sa bunso kong anak dun sa suki ko ng grocery store. Dahil gabi na nga kagabi, mga mare, kaya tinamad na nga ako mag-display ng mga ito. Dahil nga gusto ko nakaupo na lang ako dito sa aking tindahan habang naghihintay ng mga bumibili. Ito may mga palaman ng mga tinapay na nga ang inuna kong dinisplay, mga mare, kasi nga wala na dito sa aking mga nakasabit para naman kapag may bumili ay makikita agad nila. Ilang araw lang kasi tinatagal ang mga ito, mga mare, kaya kailangan ay maibenta agad ang mga ito. Pagkabili ng bunso kong anak ay pinipilit ko sanang i-display ang mga ito, kaya lang talagang tinatamad na ako mag-display. Sa sobrang dami ba naman ang ginagawa natin sa araw-araw bilang nanay ay talaga naman nakakapagod na talaga. Kaya kadalasan kapag napaupo tayo, hanggat maaari ayaw na natin kumilos. Kaya lang madalas hindi pwede dahil nga kailangan. Nakakapagtaka lang talaga ang mga gawain natin dito sa bahay bilang nanay dahil tapusin mo man ngayon, kinabukasan at sa mga susunod na araw ay yun pa rin ang paulit-ulit natin gagawin. O, sinong relate, mga kumare? Hindi ko nga pala agad na-edit itong video na to kasi minalat ako hanggang sa tuluyan nang nawala yung aking boses. Tapos nilagnat pa ako. At syempre bilang single mom, kahit na may sakit tayo ay hindi tayo pwedeng hindi kikilos. Lalo na isang araw lang tayo magsara ng ating tindahan ay napakalaking sayang. Lalo na tayo lang inaasahan ng ating mga anak. Pagkatapos ko sa tindahan ay dito na nga ako sa kusina, inuna kong iligpit yung mga hinugasan na plato simula kaninang umaga hanggang tanghali. Ako yung tipo ng nanay na ayaw ko na natatambakan kami ng mga hugasin kaya bawat gamitin, hugas agad. Kaaway ko lagi si Kalat kasi yan ang pinakaayaw ko lalo na pagdating sa bahay. Mainit lagi ang ulo ko kapag makalat ang bahay lalo na hindi ko kaya magpahinga na nandyan si Kalat. Bago ko ipagpatuloy mga gawain ko dito sa bahay, naalala ko kailangan ko pala mag-repack ng harina at saka cornstarch. Napakalaking tulong talaga sa dagdag kita natin ang pagre-repack kasi dito lumalaki ang ating kita sa ating munting tindahan. Pagdating sa patingi-tingi ng mga sangkap sa pagluluto, ito ang number 1 din ang mabenta sa aking tindahan. Kasi pagdating sa mantika, ang mabenta sa akin yung tig 5 piso at saka 10 piso. At pagdating naman sa harina, cornstarch at saka asin, mabenta naman sa akin yung tig 5 piso. Meron din ako ditong binibenta na tig 5 piso na asukal. Kaya naman ang nire-repack ko sa mga ito ay tig 5 piso lang. Biruin mo kapag binenta natin ang isang bote ng mantika, kadalasan na tubo lang natin ay 5 piso pataas. Pero kapag tiningi-tingi natin ang isang bote, kadalasan natutuboy natin ay 20 pesos pataas. Ganon din pagdating sa mga harina, cornstarch at saka asin at iba pa. Lalo na pagdating sa asukal. Ika nga ay tubong lugaw. Dati-rati karamihan sa mga kakumpetensya ko malapit dito sa akin ay ako lang nagtitinda ng tingi-tingi. Pero ngayon, may mga gumaya na rin. Kagaya ng mantika ko na tigli 5 piso at saka 10 piso ay ginaya na rin ng kalapit ko na kakumpetensya. Wala naman tayong magagawa kasi kasama yan sa buhay natin bilang negosyante ang gaya-gaya po tumaya. Hanggang dito na lang muna, mga mare. Thank you for watching!